Papalaba tayo sa kanya, guys. Papalaba tayo sa kanya. Magkano palaba? Kuya? Eh. <laughs> Morning, boss. Maanong ulam?
Ano ulam?
Maanong ulam, ah? Maanong ulam?
Hello.
<laughs>
Vlog, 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 vlog,
Maanong ulam? <laughs>
Ulang isap to tanto.
Partida mo, wala pa ano.
Century Tuna. No hangover for today's video.
Naginom pa na ah. Ba? Kaya niya ako mag-TikTok. Hindi ako marunong mag-TikTok. Diyos ko. Ang saya ba yung gusto mo? <laughs> Ang saya ba yung gusto mo? May swimming pool din dyan. Dito. Tapos may mga nagda-dart doon. Tapos may ano din, may nagbibilyar. Ay! Sarap. Manong ulam?
Tae.
<laughs> Ayan yung mama namin, guys. Oh. Asan si Papa, ma?
Papa, papa.
<laughs> Init. Tapos na sila mag-swimming, so ako na lang isa. Ako na lang mag-isa na tera. Grabe ang init. Bakit pa ako nabalak? Bakit pa ako bumabalak? Di ba sila ng sudanta?
Kaunta.
Bakit sa kanila na ulam natin?
Magpalit kami og ano isda.
Da.
Kinilaw. Puti og alo.
Off to Bayawan, guys.
Kapit naman si Pio daw.
Punta na kami Bayawan.
Gusto nga?
Asa?
Ganda mo.
Isa ka na yan! Gusto mo talaga kasagway!
No, sarap po. Lamig! Flowers! Ang ganda! Nakaka-amaze ang nature.
Wala. Pwede tayo dyan. Ay, bababa.
Nangitin mo lang.
Ila. Hi!
Oo.
Good.
Ganda dyan.
Pero kami nga daw. Ano to sa naiibos oh? Kaya kita?
Smile na siya. <laughs>
Wala ka ng isaw?
Daming isda oh. Kuha ka dito, nakaprito tayo.
Ano?
Ganda. Saan yung zipline?
Yung ano? Nakikita mo ba yan? Tignan mo na mo.
Kada hakbang sa lupa para...
<laughs> Tapos magpapakasal ka, dito pa yung kasal oh.
Oo, tapos bisita mo ito
Wait lang. Ano nandun yung ano ko eh.
Diyan mo. Sheesh! Dito ka magpakasal oh. Tuturo ko na kung sino yung para sa'yo ah.
Turo mo si Oroy.
<laughs>
Yung sunggod sir, sunggod.
Bro?
Ay, vlog ka muna.
Ken, nag-add ko nimo, Ken. Nag-add ko nimo.
Thank you, thank you. Magay ka.
Hello!
Hello. Uy, Gagi.
Another day, another slay! Let's go!
<laughs> Say hi. Gagi, post yan ni Noy Guro. Ganda ng view. May ano to eh, camera.
Nauna, pagit saya.
Hi. Thank you po. Thank you, madam. Bayawan. Guys, nasa Bayawan na po kami. At anong oras na ba? 7:43 na. Nung nakarating. Aray ko, nung nakarating kami. Kakain lang kami ngayon.
Ikaw na naman. <laughs> Hi guys. Hi guys. Hi lang.
Ano ba? Ang kinis wala ng mukha mo, Ben. Wag.
So, paano ba?
Hi guys, nasa ano na po kami, Bayawan. Hindi ko alam kung ang pangalan ng hotel.
Just isto.
Just stop.
Dito na lang po sa...
Hotel de Luna daw guys, sabi.
Dito po yung next yan.
Mapalit kita gana sa 7-Eleven. Tubig, wa tubig.
Ay, may wifi kayo, Claire? Anong password?
Cyber.
Ha?
<laughs> Nagsa-cyber siya guys.
Anong posisyon mo?
Middle. Middle.
Ay, shit.
Ay siya.
Sakto setter ako. Love set ka sa akin.
<laughs>
Gusto mo yun? Kahit one hand set.
Eh, sa'yo lahat kahit ano, misreceive yung mga ano no first ball.
Gaga, kaya ko ituloy yun. Magaling pa ako kay Gia. Gia Guanio. <laughs>